Idinaan ng AKAP o Abot Kamay ng mga May Kapansanan ang pag-unlad ng Pasigueño Pasig Federation ng Bambang sa isang Thanksgiving celebration ang kanilang pagpapasalamat sa buong taon ng biyaya. Kasabay nito ay ang paghahatid ng saya sa mga miyembro ng nasabing organisasyon nitong linggo sa Bambang Elementary School.
Binigyan po kami ng Thanksgiving party nitong sa Bambang, Akap Bambang.
Ito pong ating uh, year-end Christmas party para sa P W D Bambang. Uh, magkakaroon po tayo ng uh, mga paraffles. And then uh, nagkaroon po kami ng yearly naman po, meron kami ganitong uh, uh, the said event. Uh, nagpa-potluck kami para sharing din sa pagkain. At the same time, uh, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga sponsor na nagbigay po ng mga paraffle po para sa aming P W D members.
Halos walong daan na ang kasapi sa samahan at ayon sa mga opisyal nito ay may nakalatag ng mga ihahatid pang tulong sa mga miyembro.
More or less eight hundred, kasama na rin po ang mga senior P W D. Kung ile-less po natin ang mga senior, uh, P W D, ang talagang P W D more or less mga six hundred, para mga ganun po. Meron po mga naka-line up na ibababa po natin sa ating mga miyembro ng P W D. Muli po kami ay nagpapasalamat sa mga nag-sponsor po ng mga paraffle, si, sina Mayor, si Congressman, sa Vice, uh, Vice Mayor at lahat po ng mga councils, and also the Barangay Captain Rodel Samaniego at sa lahat po ng mga kagawad po ng aming uh, barangay. Uh, muli po kami nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagtulong sa aming mga kapwa P W D.
Ako rin po ay nagpapasalamat sa mga officer po, sa barangay coordinator at sa city coordinator po. Salamat po sa inyo.
Sa kanilang masayang programa ay nakiisa ang barangay chairman na si Rodel Samaniego kasama ang ilan pang mga kagawad at barangay secretary. Tiniyak ng kapitan na sa kanyang administrasyon ay gagabay at tutulong sa sektor.
Nandito tayo sa Bambang P W D. Ah, nag-celebrate po sila ng kanilang Thanksgiving. Ah, sa iba, Thanksgiving, pero sa totoo, Christmas party nila yun eh, no? Bumati lang po tayo rito at nakilahok sa kanilang party. Asahan po nila yung todo suporta. Noon pa man, hindi pa naman tayo kapitan dito. Ah, sinuportahan po natin ng P W D, solo parent, senior citizen. Lahat po ng pangangailangan nila eh, nailapit po natin sa city. At napagbigyan po naman sa tulong ng ating City Council at ng ating Mayor. Sa lahat po nanonood ng iNews, uh, Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo lahat.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.